Enero thirty-one at nandito po kami sa tahanan ni Ate Luzviminda Marzan Javier. At uh, siya po ang uh, kasalukuyang ingat yaman ng uh, Damayan ng OSCA.
Ng
Magandang hapon, uh, ate.
Magandang hapon din po.
Ayan. So, pwede po ba malaman kung kailan po kayo nagsimulang maging ingat yaman ng uh, Damayan ng OSCA?
Ah, sa natatandaan ko po nung ako po ay na-elect is twenty twenty-one. Pero nag-umpisa po ako na katulong ni Missus Lolita Salvador ng siyang kas-, Pangulo ng Senior sa Pasong Intsik noong two thousand eighteen, buwan po ng Oktubre. Yung araw na lumabas po sa opisina ng OSCA ang Damayan na ang tawag po noon ay M A P. Naghumingi po ng tulong sa amin si Kuya Nairing dahil siya po yung itinalagang, ah, pangulo po ng M A P. Wala po siyang opisyales. Kaya kami po ay umuo naman sa dahilang kami po ay mga kasapi nung panahon na yon. Maganda po ang daloy nung M A P na naging Damayan po. Hanggang po sa dumating po yung panahon na twenty twenty po, February, hindi na po ako pumasok araw po, ay petsa po ng labing-siyete ng February. Pero bago po ako napasok ng ospital, ah, naibigay ko po yung ak-, pinagawa ni Ate Ine, Missus Salvador, na financial report. Kaya nagawa ko po yon. Mula po sa araw na yon, wala na po akong balita dahil nandun na po ako sa ospital. Limang araw ko po doon, lumabas ako. Ibinalik po uli nila ako ng February twenty-seven, under observation, hanggang po nagdesisyon yung aking doktor na operahan ako na hindi po alam kung ano po ang nangyayari sa aking, ah, tiyan. Ngayon po, ah, inoperahan po ako ng petsang otso ng Marso at lumabas po ako ng labing-otso ng Marso. Lockdown na po, wala na pong katao-tao. At nung panahon na ako po ay nasa amin, siguro po meron po sigurong isang linggong mahigit, dumalaw po si Ginoong Honorio de Guzman, Pangulo po ng Bantog, na siyang aming Pangulo sa Damayan, at si Ginoong Maximiano Dulyas, Pangulo po ng San Rafael. Ang akala ko po ay pagdalaw ang sadya nila. Hindi naman po pala kung hindi, humingi po sila sa akin na pirmahan ko yung withdrawal.
Na kulang daw po yung collection nila sa pagbabayad sa mga namatay at naniniwala naman po ako na talaga pong maraming bayarin dahil marami pong namatay dahil po sa sanhi po ng COVID. Kaya ako po ay lubos na nagtitiwala sa mga kasama ko dahil two thousand eighteen magkakasama na po kami. Pero hindi po nila pinaliliwanag sa akin kung paano na po ang daloy ng damayan. Dumating po tayo sa taon na twenty, ah, hindi, twenty twenty-one po nung na-elect po ako talagang treasurer ng damayan.
Hmm. Ah, ate, nagsimula kayo bilang anong katungkulan bago maging ingat yaman?
Ah, naging kwan po ako, naging assistant po ako ni Missus Salvador at, ah, at the same time, ako po ang tumayong secretary po nun.
Si Ate Ines Salvador ang uh, nooy ingat yaman.
Opo.
Ah, sige po.
Noong pong panahon na yon, maganda pa rin po naman po ang kwan ng daloy noon, twenty twenty-one. Kahit po marami pong nabayaran na patay at hindi po nabayaran dahil talaga pong kapos. Dahil yung pong mga kolektor sa mga barabarangay nakasapi po ng damayan ay takot pong maningil dahil po ayaw nilang singilin kung meron pong nakakwarantin. Hanggang po sa dumating po yung taon na pe, ay buwan at petsa at taon, May twenty-three, twenty twenty-two po. Yung araw po na yon, tinawagan po ako ni Missus Esperanza Marquez, Pangulo ng San Agustin, na kung kaya kong pumasok. Sabi ko po, bakit ano ang problema? Nag-iisa ako rito sa opisina. Wala si Pangulong Dulyas, wala si Pangulong Honorio, wala si Pangulong Rites. Kaya kung maari pumasok ka kahit na maupo ka lang. Pumasok po ako. At doon po niya sinabi na na mild stroke daw po si Ginoong Dulyas. Kaya ikaw na ngayon, mag-uumpisa ka nang magtrabaho ngayon at babantayan kita, tutulungan kita. Tinanong ko po kay Ginang Marquez kung meron pong iniwan na pera, listahan, wala daw po. Kaya sabi ko, saan ako mag-uumpisa? Walang pera, zero balance. May mga magkiklaim, ano ang ibibigay ko? Ano ang ipapangako ko? Nang wala akong alam na ipangako sa kanila dahil wala po akong pinangahawakan. Yun po ang sabi ko. Nagkataon po na sumunod na, na oras po ay may nag-remit. Nakapag-ipon po ako nung araw na yon ng walong libo. Wala naman pong nag-claim. Kinabukasan po, eto na po, may nag-claim. May nag-remit. Tatlo yung nag-claim. Ang ginawa ko po sa hawak kong pera, kung gugustuhin ninyo na mabigyan ko kayong tatlo, Paghati-hatian nyo itong halagang ito. Binilang ko po sa harap nila. Wala po akong magagawa dahil wala pong iniwan sa aking pera. Ang sagot nila, ma'am, basta meron po kaming maiuwi. Kaya tinanggap po nila, pinapirma ko po sila na tinanggap nila yon. May record po ako doon. Ganun po ang naging daloy halos araw-araw hanggang sa nagdesisyon na po ako dahil wala pong pumapasok na board members. Bihira na rin pumasok ang aming Pangulo na si Ginoong uh, Honorio. Uh, si Dulias po pumapasok paminsan-minsan kahit nahirap lumakad. Ang sinabi ko na po dun sa mga taga-barangay na kasapi ng Damayan, kung kayo ay may patay at magre-remit kayo, kung magkano yung niremit nyo, yun po ay ibabalik ko sa inyo. Wala po akong maidadagdag dahil wala po akong hawak na pera. Pumayag po ang karamihan. Pero ganun po ang naging daloy mula noon. Pero nung dumating po ang buwan ng Hunyo ng twenty twenty-three, eto na po. Bihira na po ang nagre-remit. Marami naman po ang namamatay. Yung araw na po yon, doon na po nag-umpisa yung mga salitang lahat po ay tinanggap ko na wala akong narinig sa mga magulang ko at mga kapatid ko. Lahat po tinanggap ko yon kahit napakasakit sa kalooban ko. Pero sinabi ko sa kanila, natitignan po natin kung magmuling babalik at magre-remit yung mga hindi na nagre-remit, mabibigyan ko po kayo ng paunti-unti. Hindi ko po sinabi na may ibibigay ko yung mga halaga na yon na nagpa-meeting ang board. Ang ginawa po nila, ginawa na pong monthly ang pagbabayad ng halagang two hundred kahit ilan po ang patay, may patay at wala. two hundred ang babayaran monthly at ang matatanggap ng namatayan ay twenty thousand na lang. Yun po ay nagawa naman po, natupad naman po yun. Kaya lang po, hindi po talaga kayang ibigay yung halagang twenty mil kada may magke-claim. Dahil hirap po talaga ang opisina na tumanggap ng pera kung ang magre-remit po ay may patay na barangay.
Ayan.
Ganun po. Kaya buwan po ng Hunyo twenty twenty-three, gusto na po naming i-declare na bankrupt na po ang Damayan. Pero ang pumipigil po sa amin, Yung mga board po. Nung panahon na eto na po ang kagipitan, nagkaroon na po ng boses ang mga board. Na dati po wala po silang kakibo-kibo. Isang chairman, ah, isang member lang po ng board ang kumokontra sa kanila, ang pangulo po ng Banitan, si Lolita Villamar. Siya lang po ang kumokontra at talaga pong kinontra niya yung halagang two hundred pesos monthly at twenty thousand ang ibibigay. Talaga pong hindi po pwede sana yun. Pero yun pong ikinuha ng mga board na sinunod ko po naman. Pero talaga pong hindi na po kaya. Kaya hindi po namin na-declare. Nung panahon na po na yun, tatlo na lang po kaming gumaganap sa opisina po ng Damayan. Ang bagong pangulo, si Ginoong Rigunan, ang aming auditor, si Kapitan ng Agcano po sa ngayon, si Ginoong Rites, at saka ako na lang po. Ang kwan. Kaya nagkasundo po kaming tatlo, i-declare na natin. Pero natunugan ng board, umayaw po sila. Hanggang sa nagpa-meeting po na nagpa-meeting ang board, kesyo ganito, hanggang sa sinabi na nga namin na may nawawalang pera. Ayaw po sana namin sabihin yon. At ayaw po namin na masaktan yung kalooban ni Ginoong Dulyas. Pero wala po kaming magagawa. Talaga doon po papunta. Dapat pong malaman po ng mga member na meron po talagang nawawalang pera.
Ayan. Ah, ate, pwede pakikwento nga po, paano nyo nalaman na may nawawalang pera at uh, ito pong si Ginoong Dulyas po ang uh, nakagamit?
Opo.
Pakikwento nga po, paano nyo nalaman?
Ah, yung pong araw ng May twenty-three, twenty twenty-two, nung ako po'y pinapasok at naglinis po si Ginang Marquez sa opisina ng Damayan, may nakita po siyang dalawang columnar book. At yun po ay binuklat niya hanggang sa sinabi, hindi po niya sinabing tahasan sa akin. Hinintay pa po niya si Ginoong Rites para sabihin at pinabasa. Si Ginoong Rites po ang nagtanong sa akin kung anong araw ako pumasok. Sinabi ko po, so, Ate Minda, ito ang columnar, tignan mo. Doon ko po nakita na two hundred thousand pong mahigit yung nawawalang pera. Kaya kami po ay nagdesisyon na na ang problema ng Damayan ay hindi na natin kayang iresolbahin sa dahilan na kokonti na po ang nagre-remit.
Yung po bang nakalagay po sa nakita nyo columnar ang transaksyon ay sa panong wala po kayo?
Opo.
Opo.
At uh, yung po ba yung parang hinahanap ninyo na record na walang naibigay sa inyo?
Opo.
At yung perang mahigit two hundred thousand.
Opo.
At uh, doon sa column na po ba, eh, makikita na si Ginoong Dulyas ang tumanggap?
Siya lang, siya lang po kasi ang gumagawa, gumawa ng record niya sa pamamagitan po ng kolumnar. Sabi ko nga po, yung kung minsan pag pinapapasok po ako, pinagre-resibo ako. Pero bago po ako umuwi ng hapon, sinusurrender ko sa kanya ang resibo, pero nililista ko po sa likod kung alam po yung lumabas na pera at kukwentahin ko kung ilan yung nakolekta ko. Ibibigay ko na po sa kanya yon, pati po ang perang nakolekta ko sa maghapon. Kasi po, sa kalagayan ko po noon, baka po mawaglit ko o maiwan ko dahil nangyari na po sa akin yon. Mismo po doon sa opisina po ng Damayan, nag-meeting po kami ng Katimon. Nung tignan ko po sa bag ko, wala po yung thirty-eight thousand sa bag ko. Tumawag po ako agad sa opisina. Andun po sa drawer.
Naiwan.
Itago mo kako po doon sa tinawagan ko. Kaya ayaw ko pong maulit yon na sa panahon na ako po ay may karamdaman, wala pa po ako talaga po sa, nagkakaroon po ako ng kuminsan amnesia dahil po siguro sa naiturok sa aking anesthesia. Kaya pinag-ingatan ko rin po naman ang pera nun. Kaya ibini-, ang tiwala ko po sa kapwa ko, lalo na po sa pera. Nung una po kasi napakaganda po talaga.
Ayan.
Talaga pong mapagkakatiwalaan siya sa pera na hindi ko po alam kung bakit po nagkaroon na record na ganun.
Ayan. Ah, uh, nung paano po na yon, ano po katungkulan ni Ginoong Dulyas?
Siya po ang aming pangalawang pangulo. At the same time, siya, nung wala po ako, nung umayaw na si Missus Salvador, siya na po ang naging tresurero.
Ayan. Uh, ate, pwede malaman uh, bakit po umalis si Ate Ine Salvador bilang ingat yaman?
Ah, ang bida, ang sabi po niya sa akin, dahil uh, kinausap ko po siya, Ate Ine, hindi magkakaganito itong damayan kung hindi ka umalis. Sinagot niya ako, alam mo ate, sabi niya, kaya ako umalis, ayoko yung ginagawa ika ni Kuya Noring, ni Ginoong Honorio de Guzman po, na hihiram ng pera sa akin sa koleksyon, na sabi niyang babayaran niya, pero wala siyang binayaran sa akin. Nailista mo ba yung mga kinukuha sa'yo? Hindi daw po. Kaya hindi niya alam kung ilan ang halaga ng naipahiram niya kay Honorio. Yun po ang inayawan din niya at baka daw po lumaki ng lumaki. Wala siyang alam, wala siyang listahan, tatalikuran ako ni Noring. Sabi niya. Kaya umalis ako, ipinasa ko kay Pare Dulyas. Yun po ang salita niya.
Ayan. O, doon po sa Uh, nagamit po ni Ginoong Dulyas, ah, kamusta po ang uh, pakikipag-usap po ng board kay Ginoong Dulyas tungkol doon sa nagamit ng pera?
Wala po akong alam kung kinausap po ng board si Ginoong Dulyas. Ang alam ko lang pong nakikipag-usap kay Ginoong Dulyas ay ang aming Piska President, si Missus Eugenia Gragasin po, at saka si yung Pangulo po ng San Agustin, si Missus Esperanza Marquez.
Ano po naging usapan nila?
Tinanong po nila kung alam mo ba yung halagang nawawala doon sa Damayan at alam mo kung paano nangyari na may nawawalang pera. Nagamit mo ba? Oo, ma'am. Ako po ang nakagamit noon. Yun daw po ang sabi niya. Pero wag ka po kayo mag-alala at babayaran ko. Kasi meron po akong hinihiram na pera dun sa bilas ko. Eh, hindi pa po nare-release yung pera, kaya hindi ko pa po maibabalik sa ngayon. Pero ibabalik ko po yun, sabi. Pagkaraan po noon, ma- dumating ang araw na dumating siya sa opisina, kasama yung pamangkin, anak nung bilas niya, na may hawak na tseke. Na hindi ko po alam kung ilan po ang halaga ng tseke kasi hindi naman po ako, hindi naman po sa akin ipinakita dahil hindi naman po ako kinakausap ni Ginoong Dulyas. O, kaya hindi ko po alam kung magkano ang halaga at sinabi daw niya kay Ma'am Eugenia na pag na-encash na yung tseke ay babayaran nila yon at dadagdagan pa. Yun po ang sinabi nung pamangkin ni Ginoong Dulyas. Pero mula po noon hanggang sa ngayon na nangako ng ajis ng Disyembre, Enero na po, mag-Pebrero na po, wala pa pong naibabalik ni isang pera.
Hmm. Opo. Uh, meron ba kayong nais sabihin sa mga uh, kasapi ng Damayan ng OSCA, lalo na yung mga naghihintay sa kanilang uh, na makakatanggap ng bayarin sa kanilang mga patay?
Ah, opo. Ah, meron po.
Sige po.
Ah, nais ko pong ipaabot sa inyo sa mga anak o kapatid ng mga namayapa na kasapi po ng Damayan na kami po ay humihingi sa inyo ng pasensya o patawad sa nangyayari po sa dahilan po na talaga pong hindi na po kayang ibigay ng Damayan ang inyong hinihintay o kiniklaim na benefits para po sa inyong patay. Kasi po, ang bilang po ng member po ng Damayan sa ngayon ay lumiit na po at hindi na rin po kayang ibigay ng halagang twenty mil po. Yun po ang una, ang dahilan po sa ngayon ay ang pagliit po ng bilang ng membro. Kaya kinalulungkot ko pong sabihin sa inyo na wala na pong pondo ang Damayan. Kung hindi, yung andon na lang po sa bangko na hindi po namin kayang desisyonan kung paano po yung pera na yun. Pasensya po kayo, kami na po bilang, ako po bilang tresurera, ang nakikiusap at humingi ng pasensya sa inyong lahat sa nangyari po sa Damayan. Dahil hindi po namin alam kung paano po ang nangyari. Kaya ang alam ko lang pong ipapaliwanag ay yung panahon na ako po ay naupo na hanggang po sa huling araw na hindi na po ako tumanggap ng remittance kasi ayaw ko na pong madagdagan yung listahan po ng mga patay. Pasensya po.
Yeah. Uh, ate, uh, balikan ko lamang po yung uh, uh, kailan po nag-resign si Ginoong Honorio de Guzman? Tama po ba nag-resign, no?
Nag-resign po, pero hindi ko po nakita yung kanyang resignation letter, pero meron daw po. Kasi hindi naman po niya ibinigay sa akin mula po nung kami nagkasagutan, hindi po niya ibinibigay sa akin yung kanyang resignation paper niya noon. Kaya hindi ko po alam kung sinong may hawak. Ang natatandaan ko po doon ay mga twenty twenty-two po.
twenty twenty-two. Nung paano po ba na yon, eh, kinausap na noon si Ginoong Dulyas o hindi pa nakakausap si ni Ma'am Gagasin si Ginoong Dulyas?
Parang nakausap na po. Na po.
Nakausap na po si Ginoong Dulyas at matapos noon nag-resign po si Kuya Nori.
Opo.
Yeah. Nabanggit niyo po parang kayong dalawa ni Kuya Nori ay nagkaroon ng pagkatalo. Pwede po malaman? Ano po yung pinagtalunan niyo?
Ah, yung pong pinagtalunan po namin ay yung sinabi niya na para mahabol natin yung nangyayari sa Damayan, itataas ko ang singilin. Gagawin mula sa twenty-five pesos, gagawin kong thirty-five pesos, at mula sa twenty-seven thousand, gagawin kong thirty thousand. Yun po ang talaga pong hindi ko po matanggap yung sinabi niya na yon. Dahil kung gagawa ka kako ng katibayan na yan batas na yan ay ikaw ang gumawa, hindi ako pipirma dyan. Bakit daw hindi ako pipirma? Labag sa kalooban ko yung ginagawa mo, lalo mong pahihirapan yung mga tao. Hindi. Ako ang masusunod dahil ako ang Pangulo.
Sabi niya.
Yun po. Kaya doon sa salita niya na yon, doon na po ako talaga umiyak. Ayaw na kitang makausap, Kuya Nori.
Sabi niyo.
Sabi ko.
Oh.
Kaya yun na po. Doon na po yung panahon na yun, doon na po siya nag-isip. Nagsusumbong na po doon sa taas na hindi na raw po siya pinapakinggan, hindi na raw siya tinuturing na Pangulo, kaya magre-resign na ako.
Ano?
Yun po ang salita doon.
So, nakasama niyo rin ang ibang board sa pagtutol doon sa, sa panukala ni Kuya Nori.
Kaisa niyo rin po siya na tumututol, yung mga ibang kasama niyo sa board.
Opo, yung iba po. Kasi ayaw din po talaga nila. Yun. Lalo na po yung Pangulo ng Banitan, si Ginang Lolita Villamar po. Talagang hindi kaya, hindi pwede yun, sabi niya. Kaya po nagtatag ang isang samahan ng board, Board of Directors. Ay sila ang lahat ang gagawa ng batas. At si Honorio bilang Pangulo, siya lang ang magpapasayon. Pipirmahan niya yung kung gusto niyang pirmahan. Kung hindi, pag-uusapan ng lahat, board at opisyales. Yun ang sabi niya sa akin. Yun din kako ang alam ko. Pero hindi niya, ka, hindi niya ako pinakinggan, kako po.
Ayan.
Kaya nung pong panahon na namatay po yung asawa ni Honorio de Guzman, hindi na po siya nag-claim. Pero hindi ko po alam kung naniningil siya sa barangay niya o ano. Hindi na po siya nag-claim sa opisina ng benefits ng asawa niyang namatay. Ganun po.
Maraming salamat po, ate.
Walang anuman po. Shout out po <laughs> kay Barangay Captain Angel, Alfredo Angel po. Shout out po kay Kapitana. Uh, doon po sa aming barangay secretary, maraming salamat po sa tulong na naibigay niyo sa akin kanina. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa ating lahat.